Nagpaabot pa ang Mandaue City Police Office kung mapaubos bagayod sa yellow category ang Mandaue City alang sa eleksyon sunod buwan. Kinumduman, gibutyag sa COMELEC adunay inisyal nga proposal sa city level sa mga otoridad aron malakip ang Mandaue sa i-elevate ang kategorya nga mamahimong yellow tungod niini sa higpit nga political rivalry sa syudad. Hinuon sa nahaunang interview kang Attorney Francisco Pobe, gibutyag niya nga ipresentar pa ang proposal sa Regional Joint Security Control Center kun RJSCC para sa approval. Sa habig sa Mandaue Police Office, wa pa sila kumpirmasyon niini apan mibutyag nangandam ang PNP para sa eleksyon kung maubos sa yellow category ang Mandaue. Mas hugot ang security measures nga ipatuman unya.
Kung green gani, meaning it's really peaceful and then manageable ang election. Meaning normal ang political activity. When you speak about yellow, there is a color of threats or intimidations or the color of intense political rivalry that is prevalent in the area.
Padayon na gihapon ang ato ang mga security kung sa mga conduct nato, ang stricter nato ng mga checkpoints, ato ang border control, security, beat patrol, presence of kapulisan everywhere kung asa dapita ang areas of convergence.